Sabi nga nila, kung gusto mong yumaman, makapangyarihan at maimpluwensya, dalawa ang pagpipilian mo. Maging politiko ka o bumuo ng sarili mong relihiyon. Ang relihiyon ay di maipagkakaila na may kapangyarihan, impluwensya at maraming pera. Ang gobyerno ng Pilipinas ay pinapatakbo hindi lang ng politiko, kundi ng mga maimpluwensyang grupo ng relihiyon. Ang kanilang impluwensya ay higit pa sa kapangyarihan ng mga politiko. Tingnan natin ang nangungunang sampung pinakamayaman at pinakamaimpluwensyang mga lider ng relihiyon sa Pilipinas. Daniel Razon, pinanganak noong October eleven, nineteen sixty-seven. Iisipin ng karamihan na si Daniel Razon ay isang reporter lamang. Ngunit hindi po. Siya po ang namumuno ng M C G I o Members Church of God International. Siya ang deputy leader ng dating daan, pangalawa sa kanyang tiyuhin na si Eliseo Soriano noong nabubuhay pa ito. Bagamat napapanood pa rin siya sa telebisyon, si Daniel Razon ay isang secret millionaire na may tinatayang net worth na higit sa dalawampung milyong piso. Eugenio Bo Sanchez, siya isa sa sampung pinakamayamang leader ng relihiyon sa Pilipinas. Pinanganak noong July eleven, nineteen sixty-six. Siya ang founder ng Light of Jesus Family. Isa siya sa best-selling author sa Pilipinas. Siya ay may net worth na thirty million pesos. Eliseo Soriano. Si Eliseo Soriano ay pinanganak noong April four, nineteen forty-seven. Siya ang main host ng radio at television program ng Dating Daan. Siya ang pinakasikat at kontrobersyal na leader ng relihiyon sa listahang ito. Si Soriano kasi ang kilalang kritiko ng Iglesia ni Cristo. Ang kanyang net worth ay nasa eighty million pesos. Socrates Villegas. Si Socrates Villegas pinanganak noong September twenty-eight, nineteen sixty. Si Socrates Villegas ang chairman ng C B C P o Catholic Bishop Conference of the Philippines. For almost four years, siya ang naging chairman ng C B C P. Hindi siya ang pinakamataas na opisyal ng Simbahang Katoliko, pero isa siya sa pinakamayaman. Si Villegas ay may net worth na nasa kulang-kulang isang daang milyong piso. Bahagi ng bilyong-bilyong investment ng C B C P sa mga malalaking kumpanya gaya ng B P I, Ayala Group, Philex Mining at marami pang iba.
Antonio Tagle, pinanganak noong June twenty-one, nineteen fifty-seven. Si Luis Antonio Tagle ay kardinal ng Simbahang Katoliko. Ibig sabihin, siya ang pinakamataas na opisyal ng simbahan. Hindi maikakaila ang kanyang impluwensya sa mga malalaking opisyal ng gobyerno. Gaya ni Villegas, si Tagle ay nagmamay-ari din ng bahagi ng malalaking investment ng C B C P. Bilang Archbishop of Manila at Chairman of Caritas, si Tagle ay may tinatayang net worth na humigit isang daang milyong piso. Mike Velarde, pinanganak August twenty, nineteen thirty-nine. Siya ang founder ng El Shaddai na may tinatayang pitong milyong miyembro. Noong panahon ni Joseph Estrada, isa siya sa kinikilalang pinakamaimpluwensyang leader ng relihiyon. Isa din siyang real estate developer. Siya ang may-ari ng Anvil Land Development Corporation at Delta Broadcasting System. Ang kanyang net worth ay nasa one hundred thirty million pesos. Apollo Carreon Quiboloy, pinanganak August twenty-five, nineteen fifty. Siya ang founder ng K J C o Kingdom of Jesus Christ na may mahigit isang milyong membro. Siya ang pinakakontrobersyal na religious leader sa listahang ito dahil sa mga kasong kinakaharap nito. Si Quiboloy ay may mga property sa ibang bansa sa North America. Isa nito ay nasa California at dalawa sa Canada na may tinatayang nasa three hundred thirty-eight million. Ang net worth ni Quiboloy ay tinatayang nasa one hundred fifty million pesos. Eddie Villanueva, pinanganak noong October six, nineteen forty-six. Si Eddie Villanueva ay founder ng G I L o Jesus is Lord na may higit isang milyong membro. Membro din si Eddie Villanueva ng House of Representatives para sa CIBAC Party List o Citizens Battle Against Corruption. Siya ang may-ari ng Z O A Broadcasting Network, isang commercial television at radio broadcasting station. Ang taong gaya ni Eddie Villanueva ay hindi tatakbong presidente na walang milyong-milyong pera sa bangko. Si Eddie Villanueva ay may tinatayang net worth na two hundred million pesos. Glicerio John Santos. Marami ang hindi nakakakilala kay Glicerio John Santos, pero para sa I N C, siya ay isang icon. Nirerespeto si Glicerio Santos ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Isa siya sa may pinakamataas na posisyon sa I N C. Ayon sa Bureau of Internal Revenue, nagmamay-ari ng napakaraming negosyo si Glicerio Santos, gaya ng restaurant, manufacturing, construction, healthcare, at printing press, import at export business. Siya rin ang humahawak ng lahat ng investment ng Iglesia ni Cristo. Kaya may malaki rin siyang bahagi dito. Ang kanyang net worth ay nasa seven hundred million pesos.
Eduardo V. Manalo, pinanganak noong October thirty-one, nineteen fifty-five. Siya ang Executive Minister ng Iglesia ni Cristo. Siya ang third generation ng mga Manalo na namumuno ng I N C. Bilang Executive Minister ng highly politicized na Iglesia ni Cristo, masasabi natin siya ang pinakamayamang Filipino religious leader sa listahan ito. Ang Iglesia ni Cristo ay nagkakahalaga ng halos isang trilyon kasama ang lahat ng mga ari-arian nito. Isa sa pinakamalaking pag-aari nila ay ang Philippine Arena, ang pinakamalaking arena sa mundo. Ito ay nagkakahalaga ng two hundred thirteen million dollars. Dahil siya ang executive minister, malaking bahagi nito ay kanyang pag-aari. Ang tinatayang net worth ni Eduardo Manalo ay nasa isang bilyong piso. Ikaw, kung ikaw ang tatanungin, dapat bang mamuhay ng marangya ang isang religious leader? Comment ka naman sa comment section. Salamat!